May notification sa kanyang ah, card company. Tapos naisip ko, tining, pinuntahan ko naman yung bag ko sa kwarto. Titignan ko rin yung yung cellphone ko. Ang dami ring notification, nagkagulo na kami. Tapos, naalala ko yung card kasi kukunin namin yung mga number. Kasi ang isip lang namin baka na-hack eh. Ay siyempre, parang nanlambot ako eh. Parang di nga ako makatayo eh. Dahil lambot mga tuhod ko kasi nung tinitingnan namin yung purchases ng lalaki, nasa five hundred, eh, five hundred K. Ah, imposible naman bumili kami ng ganun. Ngayon ang iniisip namin kung paano namin babayaran ngayon.